Grabe, ang daming bunga. Ayan oh, yung bunga dito. Yung langka sa bakuran namin, oh. Ala, ang dami! Hitik na hitik sa bunga. Ang dami, oh. Ayan. Sayang, wala yung sasakyan, kaya hindi kami makakadala. Ayan, oh, ang dami. Tapos meron pa dun. Ala, ang dami. Daming bunga. Pag nabagsakan ka nito, kawawa ka. <laughs> Ang daming bunga. Ayan, ang laki, oh. Grabe, ang daming bunga. Nakakatuwa. Ayan, oh. Napakadami. Ayun pa sa taas. Ako, magpapakasawa talaga sa langka. Ayan, oh. Ang tanong, paano namin madadala yan? Kasi walang sasakyan, di na iuwi. Oh. Ayan, oh. Kumpol-kumpol. Ang daming bunga. Ito, ang laki. Hilaw pa po yung iba. Siguro yung malalaking nasa taas, hinog na. Napakadami.